Karagdagan pa nating mga balita. Pag-uulat mula naman sa himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo, CMN Batangas.
CMN Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Nakiisa si Philippine National Police o PNP Chief Police General Nicolas Torre III sa ika-56 na taong pagkakatatag ng lungsod ng Batangas kahapon. Ang kanyang pagbisita sa lungsod ay paanyaya ni na Mayor Marvey Mariño at Congresswoman Beverly Dimacuha. Si General Torre nagsilbing Chief of Police ng Batangas City noong March 2012 hanggang November 2013 sa administrasyon ni dating punong lungsod Vilma Dimacuha. Binigyan siya ng arrival honors ng Batangas Component City Police Station na pinamumunuan ni OIC Chief Police Lieutenant Colonel Ira Morello, gayon din ng mga kapulisan sa lalawigan. Pagkatapos manood ng parada sa harapan ng City Hall, nagtungo si Torre sa Batangas City Command Center para sa tour, press conference at isang maikling programa. Sa kanyang mensahe, lubos ang kanyang pasasalamat sa pamahalaang lungsod at sa suportang ipinagkaloob sa kanya ng pamilya Dimacuha mula noon hanggang sa kasalukuyan. Ang kanyang panunungkulan anya sa lungsod ay nagsilbing training ground upang maluklok sa pinakamataas na posisyon sa PNP sa bansa. Mula sa DWAL-FM 95.9, ito si Renz Belda ng CMN Batangas, nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po sa himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo, CMN Batangas. Samantala,